Ang Timog-Silangang Asya ay isang rehiyon sa kontinente ng Asya na binubuo ng 11 bansa. Ito ay isang mahalagang rehiyon dahil sa lokasyon nito, likas na yaman, kasaysayan at kultura. Nahati ang rehiyon sa dalawang bahagi, mainland o peninsular at maritime o insular. Ang Peninsular Southeast Asia na kilala rin bilang mainland Southeast Asia o kontinental na Timog-Silangang Asya ay tumutukoy sa mga bansang nasa lupain ng Asya. It means hindi mga isla na bahagi ng rehiyong Timog-Silangang Asya. Ang mga bansa na ito ay ang Myanmar o Burma, Thailand, Laos, Cambodia at Vietnam. Ilan sa mga katangiang pisikal ng Peninsular Southeast Asia ay ang pagiging konektado nito sa kalupaan ng South Asia at East Asia. Ang mainland Southeast Asia ay binubuo ng mga kabundukan, kapatagan, lambak at ilog. Ang ilan sa mga kilalang ilog dito ay ang Ilog Chao Phraya ng Thailand at ang Ilog Irrawaddy ng Myanmar. Ang Chao Phraya River ay isa sa pinakamahalagang ilog sa Thailand. Tingnan mo ito sa mapa. Marami itong gamit sa iba't ibang aspeto ng buhay ng mga Thai. Sa turismo, isa sa mga pangunahing attraction sa Bangkok ay ang cruise tours at floating markets along the Chao Phraya River. Dumadaan ang mga ferries, boats, sa mga sikat na templo tulad ng Wat Arun at Grand Palace. Ating tingnan ang Irrawaddy River sa Myanmar. Ang ilog na ito ay pinagkukunan ng hydropower o enerhiyang mula sa tubig sa pamamagitan ng mga itinayong dams at hydroelectric projects. Tahanan din ito ng maraming uri ng hayop tulad ng Irrawaddy dolphin, isang endangered species.
Ito naman ang tanyag na Mekong River, isa sa pinakamahabang ilog sa Asya. Dumadaloy ito sa anim na bansa, kabilang ang Laos, Cambodia at Vietnam. Ito ay pinagkukunan ng tubig sa pagsasaka at pangingisda. Alam mo ba na ito din ang nagsisilbing border ng bansang Thailand at Laos? Tingnan mo dito sa mapa. Sa kanang bahagi ng screen ay ang Laos. Sa kaliwang bahagi naman ay ang Thailand. Abot tanaw lang. Alam mo ba na mayroong 5 Thai-Lao Friendship Bridges over the Mekong River? And they are currently building the sixth dito sa probinsya ng Ubon Ratchathani. Ayan ang Mekong River, ang longest river sa Southeast Asia, the third longest sa Asia, at ang 12th longest in the world. Dumako naman tayo sa katimugan. Ito naman ang lawa ng Tonle Sap sa Cambodia, ang pinakamalaking freshwater lake sa Southeast Asia. Ang tubig dito ay nagmumula sa Mekong River at sa ulan, kaya naman nagbabago ang daloy nito depende sa panahon. Reverse river flow. At alam mo ba na times 3 ang inilalaki nito tuwing monsoon season? Maraming floating villages dito sa Tonle Sap. Ang mga tao ay nakatira sa mga bahay na nakalutang. May paaralan, may simbahan, may palengke. Milyon ang populasyon ng tao sa Tonle Sap area. Talaga namang pinagpala sa mga kapatagan, kabundukan, kagubatan, ilog, lawa, dagat, look at iba pang landforms and bodies of water ang Southeast Asia.
Napakahalaga ng mga anyong lupa at anyong tubig na ito dahil nagbibigay ito ng likas na yaman, kabuhayan, pagkain, mode of transportation at iba pang mahalagang bagay na ating nalilinang at nagagamit sa pang-araw-araw na buhay. Ang bawat isa ay dapat na magtulungan at makipagkaisa upang matiyak ang sapat na yaman para sa kasalukuyan at mga susunod na henerasyon.